May nagsabi sa akin, basta daw Mark ang pangalan, mahilig maglulo. Totoo ba? Totoo ba, Mark? Sagutin mo!
Pakumuta ko sa utin ni mo nga sige utog.
Sa mga gusto na magbago diha, ah, nangita sila og advice, muundang na sila og pautog, maundang na sila nga grabe maglulo. Buang walay nga na oy. Pagpautog mo, paglulo mo. Uang, tibok kinabuhi na. Amaw mo ka.
Wow, yaya ni nila agay ko day be.
Hmm, ay mo ka naman kay iPhone.
Balansera, brother. Balansera, brother.
Gusto mo libutin bahay ni Anya? Wa na! Ito ang living room. Ito ang kwarto ni Anya.
Hala, nay nag lulu.
Lo, nag lulu! Uy!
Nag lulu na!
Nag lulu ka pala. Sorry, Troy.
Borge, kunin mo yung tela, Borge. Ingat ka dyan, Borge. Mahangin na. Borge! Borge! Ta, nahulog si Borge.
Pink siguro na imong pipi.
Sa letra ng T, tila iyang akong lubot.
Unsa naman tani, wa man tayo iyot ani, sinang tagtulog ani. Unsa naman tawon ni? Tayo iyot.
Paro pa, ako ba? Paro paro di, papa paro paro di. Paro paro di, papa paro. Ayawa!
Resign! Mag-resign ka na!
Sa kalalaki karon ang nabrader na human di kini mukaon. Kining tawhana ni tagod sa pangalang Negs ug kining tawhana di mamahaw, di maniudto, di manihapon, igo ra mukaog pan ug merienda. Kining tawhana ni naglatas-latas na dito sa dalan sa may Ateneo, nagbantay sa Matrix kay wa na kini kwarta ug way pampalit pagkaon kay di natagaan siyang mama. Nagbabalita, Papa G R.
Kaon na. Ingna kaon aron dili mabuang. Para kusgan. Bless and love.
Gusto mo bang kumita ng pera kahit nasa bahay ka lang?
Ang online sugal ay nakaka-addict yan. Di lahat kinikita mo na galing sa sugal. At kung magsugal ka, wala mapupuntahan yung pera mo. Sa huli talo ka pa rin. Kung gusto mong yumaman, huwag kang magsugal. Ang kailangan mo kung paano mo i-manage yung pera mo.